Hello guys. Ito pala yung mga alaga namin mga manok. Yan. Mga native ba ito? Ha? Yan. Ilan sila? 1, 2. May isa pa dito guys. Yan sa bubong. Ay! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ba to sila? 10. Yan. Yan sila guys. Oh. Yan, mga native yan. Ito yung makulit. Yung isa, yung dalawa, yung tatlo dyan, naglilimlim na sila. Ayun sila, oh. May napisa na kaming dalawang sisiw. Yung pinakita ko kanina, minaydi ko. Yun yung sisiw. Yun yung napisa. Yan, mga native yan eh. May isa naman dyan na hindi yata. Ewan ko kung saan dyan. Basta lahat yan. Ayan, ang lakas nila. Ito yung bahay nila. Ngayon may apat, may lima ka kong itik. Ayan naman sila, mga tulog dahil busog. Yan, mga itik. Yan. Lima yan sila guys. Dati, nung ano, maliliit pa yan sila. Ngayon malalaki na. Oh. Kakatayin daw yan sa birthday ni Raymond. Yan, lima lang yan sila. Yan naman yung mga tanim ni Raymond ng mga talong. Naka-harvest na kami dito ng talong eh. Ayan, may bunga na naman. Ayan. Ayan. Ayan, may mga bunga pero nag-harvest na kami. Ayan, tanglad. Yan yung ano, yung sitaw ni Rimo namumulaklak na din. Tapos yung sa loob, mga sili yan. Dami na namin dyan nakuha. Ayun oh, may mga bunga pa nga, ang dami. Tapos yan, okra. May mga ano na rin, may mga bulaklak na rin yung mga okra ni Raymond. Saan ba dito may bulaklak? Ayan oh. Yan. So guys, update ko na lang kayo kapag meron na naman kaming mapisang sisiw. Ayan, ito, ano to, kalabasa, mataba. Yan, sitaw din yan guys. So, yan. Yan yung pinagkakaabalahan ni Raymond ngayon pag wala siyang pasok sa trabaho. Ayan. Yan. Yan yung alaga niya. <laughs> Nasa loob siya guys. Yan, yan yung makulit niyang manok. <laughs> Yan. Makulit. Ang dami na rin namin nakuhang ano, itlog. Mga isang ano na. Isang dosena na. Oh, so guys, dito na lang. Ayan, bye. Ayan. Yan yung munting ano, pinagkakabalahan niya. Bye.